Ah, magandang araw sa'yo. Ngayon, ang pag-uusapan natin eh, isang bagay na napakahalaga sa pamumuno. Ito yung ano, yung paggawa ng mahalagang desisyon, yung tinatawag nga sa mga material mo na paghatol.
Oo nga.
Mula sa mga sources mo, lalo na yung galing sa aklat tungkol sa leadership sa Biblia, susubukan nating himayin to. Paano ba hinuhubog ng mga desisyon yung, alam mo na, yung legacy ng isang leader? At paano tayo pwedeng maging mas matalino sa pagpapasya? Ready ka na bang sumisid dito?
Ready na! At tama ka, hindi to simpleng pagpili lang eh. Yung paghatol dito, may bigat yan. Kasi nakakaapekto talaga sa mga tao, sa direksyon ng grupo, minsan nga sa kasaysayan pa. Mahalaga to.
Umpisahan natin dun sa sinabi nila Techi at Bennis. Sabi nila, ang nag-iisang pinakamahalagang bagay na ginagawa ng mga leader ay ang gumawa ng magagandang paghatol. Grabe yun, no?
Oo, napakadirect.
Tapos dinagdagan pa, kapag may magandang paghatol, halos wala nang ibang mahalaga. Kung wala ito, wala talagang ibang mahalaga. Parang ang dating, ito yung pinaka-core.
Parang ganun nga. Kasi konektado yan sa impluwensya, di ba? Habang lumalaki yung impluwensya mo, mas mabigat yung bawat desisyon. Mas maraming apektado eh.
At madalas daw itong mga critical na paghatol umiikot sa tatlong area. Tao, strategy, at saka krisis. Tama ba?
Eksakto. Tao, estratehiya, krisis. Diyan daw madalas nagkakatalo kung successful ba o hindi yung isang leader o yung organisasyon. Bawat desisyon mo dyan parang nagsusulat ka ng chapter sa leadership story mo eh.
May kwento nga sa source, di ba? Yung tungkol sa isang tao na papasok na ng Bible College.
Ah, oo. Yung handang-handa na.
Oo, lahat ayos na, admission, financial aid, registrado, may dorm na, nakaimpake na raw yung kotse, alis na lang kinabukasan. Pero,
Pero may naramdamang di tama. Yun yung sinasabi mong something just didn't feel right.
yun nga, kinausap daw yung pastor niya, nag-process sila, tapos biglang nag-iba ng desisyon. Hindi na sa Philadelphia tumuloy, sa Canada napunta.
At yung desisyon na yun, yun pala yung magiging daan para sa mission trip niya, tapos dun niya nakilala yung asawa niya. Grabe yung impact, no?
Oo, ipinapakita nito na hindi lahat ng desisyon pare-pareho lang. Merong ilan na parang ano, turning points talaga. Mga pivot points.
Tama. Mga mahalagang pagliko, ika nga. Ito yung mga desisyong nagpapabago ng direksyon. At yun yung konektado sa tatlong domain na binanggit mo kanina.
Balikan natin yung tatlong yon.
Tao, estratehiya, krisis. Sige nga, ano raw yung pinakamahirap diyan?
Sabi sa source, at tingin ko marami ring makaka-relate dito, eh yung sa tao. Yun daw yung pinakamadalas, pinakamahalaga at pinakamahirap.
Bakit daw mahirap?
Kasi madaling pumasok yung emosyon, yung personal attachments, sino yung kukunin mo, anong posisyon, paano mo bubuuin yung team. Pero pag nagkamali ka raw dyan, kahit gaano kaganda yung estratehiya mo.
Masasabotahe.
Oo, pwedeng masira, pwede pang mauwi sa krisis.
Okay. Tapos yung pangalawa, estratehiya. Ito yung mga desisyon sa direksyon, no? Paano maabot yung vision, yung mission.
Hindi lang to pang business ah. Yung example nga si Jesus, dun sa Capernaum, di ba? Gusto siyang pigilan ng mga tao kasi ang galing niya magpagaling. Pero umalis siya.
Bakit siya umalis?
Kasi yung mission niya, mangaral din sa ibang lugar. So yung judgment call niya, based sa mission, hindi sa positive response lang ng mga tao doon.
Interesting. At yung pangatlo, krisis. Dito raw nasusubok yung katatagan.
Oo, dito talaga. Kasi madalas, kailangan mabilis ang desisyon. Tapos may pressure pa. Dito raw pwedeng makalimutan yung values. Focus na lang sa short term. Pero yung magaling na leader, kahit sa crisis, nakakapit pa rin sa values at may long-term view.
Alam mo, may naisip akong example sa Bible na parang sakto dito sa tatlong domain na to eh. Yung sa Acts fifteen. Yung konsilyo sa Jerusalem.
Ah, oo. Perfect example yan. Napakataas ng stakes nun para sa iglesia. Mga twenty-five years pa lang sila nun, di ba?
Oo nga. Ang sitwasyon, may mga dumating daw sa Antioch galing Judea. Tapos, tinuturo nila sa mga Hentil, yung mga non-Jews, na kailangan daw magpatuli para maligtas ayon sa kautusan ni Moises.
Nagkagulo ngayon kasi sina Paul at Barnabas hindi sangayon doon. Matindi raw yung naging debate. Tapos sinasabi pa ng mga taga-Judea na galing daw sa Jerusalem yung turo nila.
Kaya ang ginawa ng church sa Antioch, pinapunta sina Paul at Barnabas sa Jerusalem para isettle yung issue.
So, yun na yung crisis.
Oo, krisis talaga yon. Tapos yung tanong, di ba napaka-fundamental? Kailangan bang maging parang Hudyo muna yung mga Hentil para maligtas? So, apektado yung tao, ano ba yung mga requirements sa kanila? At apektado rin yung estratehiya, paano ba talaga lalaganap yung ebanghelyo sa mga Hentil?
So nagpulong sila. Nandun yung mga apostol, sina Paul at Barnabas, yung mga nag-raise ng issue na dating mga Pariseo, tapos si James, yung kapatid ni Jesus, ang parang moderator or leader ng meeting.
Tapos may mahabang diskusyon daw. Tumayo si Peter, di ba? Pinaalala niya yung experience niya kay Cornelius, yung Hentil, na binigyan din sila ng Holy Spirit tulad din sa atin.
Oo, tapos sabi niya, sa pamamagitan ng biyaya ng ating Panginoong Jesus, tayo naliligtas tulad din nila. So grace ang print niya. Tama. Tapos, nagsalita naman sina Barnabas at Paul.
Shinare nila yung mga ginawa ng Diyos sa mga Hentil through them. Mga himala, mga signs.
At pagkatapos nilang lahat magsalita, tumayo si James. Anong ginawa niya? Bumalik siya sa salita ng Diyos.
Yun, sinipi niya si Propeta Amos yung tungkol sa plano ng Diyos, na abutin din yung mga Hentil. Tapos, base sa lahat ng narinig niya, experience, testimony, at salita, doon niya binigay yung hatol niya.
Ano yung hatol niya ulit?
Sabi niya, kaya't ang hatol ko ay huwag nating gambalain ang mga Hentil na nanunumbalik sa Diyos. Napakalaking desisyon.
Oo nga eh, na-resolve yung crisis, nalinaw yung policy para sa mga Gentile believers, at napatibay yung estratehiya ng pag-reach out sa kanila. Grabe yung paghatol na yun.
Ito yung tanong na yun. Paano sila nakarating sa ganong desisyon? Paano ba tayo makakagawa ng matalinong paghatol? Lalo na sa mga spiritual matters. May framework na binanggit yan sa source mo, no?
Oo, meron. Galing daw kay Bobby Clinton. At ang pundasyon daw nito ay yung pakikinig sa tinig ng Diyos. Apat na bahagi to. Ang una at pinakaimportante, sa salita, word.
Sige, ano yun?
Ito yung basehan natin, yung Biblia. Kasi hindi naman tayo gagabayan ng Diyos sa paraang kontra sa sinabi na niya. Kaya kailangan babad tayo sa salita para pamilyar tayo sa Kanya.
Tama. Yan ang non-negotiable foundation. Tapos ano yung tatlo pa?
Okay, pangalawa, sa puso, heart. Ito yung tinatawag na inner peace, yung kapanatagan. O minsan, yung kabaliktaran, yung di mapakali. Mahirap i-describe minsan, pero alam mo pag nandyan.
Yun yung sinabi sa sulat nila, minabuti ng Espiritu Santo at namin. May kumpirmasyon sa loob.
Oo. Pangatlo, sa komunidad, church community. Yung payo mula sa mga godly counsel, mga taong mapagkakatiwalaan at marunong sa salita. Importante yung input ng iba.
Tulad nung nangyari sa Jerusalem, nakinig sila sa isa't isa. Hindi lang isang taong nag-decide.
Tama. At pang-apat, sa mga pangyayari, circumstances. Yung mga bukas at saradong pinto. Paano gumagalaw ang Diyos sa mga sitwasyon? Pero kailangan ng discernment dito, ha?
Oo, kasi hindi lahat ng open door galing sa Diyos at hindi lahat ng closed door ibig sabihin ayaw niya. Pero yung mga testimonya nina Peter, Paul at Barnabas, yun yung evidence from circumstances, di ba? Na kumikilos na nga ang Diyos sa mga Hentil.
Malinaw na ginamit nila yung apat na yan sa konsilyo: salita, Amos, puso, Espiritu Santo at namin, komunidad, diskusyon at testimonya, at pangyayari, pagkilos ng Diyos. Kaya naging matibay yung desisyon. Pero teka, may kasunod pa yung kwento, di ba?
Ano yun?
Yung nagpapakita na hindi pala laging smooth yung application nito. Si Peter mismo.
Ah, oo. Yung sa Galatians two, nakakaintriga yun.
Si Peter na nagtestify sa konsilyo, pumunta sa Antioch. Okay naman daw nung una, kasama siyang kumakain ng mga Hentil.
Tapos?
Nung dumating yung ilang grupo galing kay James, yung mga mas istrikto siguro, bigla siyang umatras. Humiwalay siya sa mga Hentil. Bakit? Kasi natakot daw siya dun sa circumcision group.
Grabe, pagkatapos ng konsilyo, nagpadala pa rin siya sa pressure.
Oo. At ang mas matindi pa, sabi sa Galatia, pati si Barnabas nadala sa pagkukunwari ni Peter.
Weh, si Barnabas din.
Oo. Kaya kinailangan silang i-confront ni Paul publicly pa yata. Kasi sabi ni Paul, yung ginagawa nila taliwas sa katotohanan ng Ebanghelyo na napagkasunduan na nila.
Wow. So, pinapakita nito na kahit yung mga haligi ng iglesia, pwedeng magkaroon ng maling judgment call o pwedeng bumigay sa pressure, kahit sa issue na nasettle na. Nakakatakot din isipin, no?
Oo. Gaano ba tayo katatag sa mga convictions natin kapag may pressure mula sa iba? Magandang tanong yan.
Tapos, may isa pang incident ng di pagkakasundo. Sina Paul at Barnabas naman mismo.
Ah, yung tungkol kay John Mark.
Oo, bago sila umalis para sa second missionary journey, nagkaroon sila ng matinding pagtatalo. Gusto ni Barnabas isama ulit si Mark. Si Paul ayaw na ayaw.
Bakit ayaw ni Paul?
Kasi daw, iniwan sila ni Mark nung unang biyahe. Parang desertion ang tingin ni Paul doon. So, isa itong people judgment. Ano ang gagawin kay Mark?
At dahil hindi sila magkasundo, anong nangyari?
Naghiwalay sila ng landas. Si Barnabas, sinama si Mark papuntang Cyprus. Si Paul, pili si Silas, tapos ibang ruta ang tinahak nila.
Grabe no? Magka-partner sila, tapos naghiwalay dahil sa isang di pagkakasundo sa paghatol tungkol sa isang tao.
Bakit kaya ganun? Pareho naman silang may alam sa nangyari kay Mark. Bakit nag-iba yung judgment nila?
Dito siguro papasok yung sinasabi sa source tungkol sa values at personal filters or blind spots.
Paano yun?
Si Barnabas, di ba pamangkin niya si Mark? Tapos yung pangalan niyang Barnabas, anak ng pangaliw. Kilala siya sa pagbibigay ng second chances. Siya nga yung nag-vouch kay Paul dati sa mga apostol. So, mataas siguro yung value niya sa restoration, sa grace, sa pagdevelop ng tao.
Makes sense. Eh, si Paul?
Si Paul naman, bagamat nagme-mentor din siya, like kay Timothy, siguro nung time na yon, dahil sa bigat ng misyon at sa experience nila na iniwan sila ni Mark, mas naging ibabaw sa kanya yung value ng reliability, ng commitment, ng faithfulness sa trabaho.
Na yon.
Parang ganun. At maaari may mga blind spots din sila na hindi nila nakikita sa sarili nila or sa isa't isa.
Dito ba papasok yung kahalagahan ng feedback?
Oo. Malamang nagbigay sila ng feedback sa isa't isa pero di sila nag-meet halfway nung time na yon. Pero ang ganda nung kasunod na nangyari kay Mark, di ba?
Oo nga, kasi kalaunan, nagbago yung tingin ni Paul sa kanya. Sa mga sulat ni Paul malapit na siyang mamatay, hinahanap na niya si Mark.
Tinawag niya siyang kamanggagawa sa Philemon, inirekomenda sa Colosas, tapos sa two Timothy, sabi niya, kunin mo si Mark at isama mo pagparito, sapagkat siya'y kapaki-pakinabang sa akin sa ministeryo.
Wow! So ano kaya ang nagbago? Si Mark ba yung nag-mature at naging reliable? O si Paul yung medyo lumuwag or nag-iba ng perspective?
Siguro pareho, hindi natin alam yung buong detalye, eh. Pero pinapakita nito na yung paghatol, lalo na sa tao, hindi laging final. Pwedeng may pagbabago, may reconciliation, at mahalaga yung pagiging bukas sa feedback at sa possibility na baka kailangan nating i-revisit yung mga judgment natin.
So kung isummarize natin, itong mga judgment calls, yung sa konsilyo, yung kay Peter, yung kina Paul at Barnabas tungkol kay Mark, lahat yan naging ano, pivot points, mga critical moments na humubog sa landas nila at sa history ng church.
Tama. At yung kalalabasan ng mga desisyon yan, yun yung magiging legacy nila. At yun din ang aral para sa atin, no?
Na ano, na...
Na hindi natin kontrolado kung kailan darating yung mga high-stakes decisions na yan. Hindi mo pwedeng i-schedule yan eh.
Pero,
Pero, nasa kontrol natin yung paghahanda. Eksakto. Nasa kontrol natin yung pag-invest ng time para kilalanin yung values natin, harapin yung blind spots natin. Madalas, kailangan natin ng tulong ng iba dito at yung pagsasanay sa sarili na makinig sa Diyos gamit yung framework, salita, puso, komunidad, pangyari.
Hindi pwedeng pag nandyan na yung krisis, saka ka palang magpa-practice, no?
Oo, parang atleta yan eh. Hindi ka naman sasabak sa Olympics na hindi ka nag-training ng husto. Ang paghahanda para sa matalinong paghatol, yan mismo ay isang strategic decision.
Gaya nga ng sabi sa Kawikaan four point seven, karunungan ang pinakamahalaga. Kaya't kunin mo ang karunungan, kunin mo ang pangunawa. Parang yung paghahanda, yun yung pagkuha ng karunungan at pangunawa bago pa man dumating yung pagsubok.
Tumpak, kasi ang tanong, hindi naman kung haharap ka sa mahirap na desisyon eh. Ang tanong ay, handa ka ba pag dumating yun? At yung kahandaan na yun, nakakonekta sa relationship natin sa Diyos at sa community.
Pagiging grounded sa salita, tapat sa puso, bukas sa payo ng iba, at mapagmasid sa ginagawa ng Diyos sa paligid.
Oo, lahat yon, nakasentro sa pag-unawa sa kalooban niya.
Kaya siguro, ang magandang tanong na maiiwan natin sa mga nakikinig ay ito. Sa mga susunod mong pagpapasya, maliit man o malaki, Paano mo mas magiging intentional sa paggamit nitong framework: salita, puso, community, pangyayari?
At meron bang isang maliit na hakbang na pwede mong simulan ngayon para mas maging handa ka para sa susunod na mahalagang pagliko sa iyong paglalakbay?
Magandang pagnilayan yan.